Muli ngang magkakasalubong itong si Ronnie at itong ngang si Lorena. Dito ay patuloy nga ang kanyang pananakot kung saan hindi siya gagawa ng paraan kung papaano mapalambot ang puso nga nitong si Wilfred. Dahil kahit anong gawin niya ay nawawala na talaga ng amor itong si Wilfred. Kahit na magpakitang gilas pa siya, ngunit dead malamang siya kay Wilfred. At sinabi nito na hindi na kailangan dahil talagang wala nang saysay ang lahat. At kung gusto umano niyang magpakitang gilas ay doon umano kay Lorena dahil siya ang superior nito. Kaya naman nanggagalaiti sa galit itong si Ronnie. Gusto man niyang kalabanin itong si Wilfred ay pagsalitaan ng hindi maganda ay wala siyang magawa kundi itikom na lamang ang kanyang bibig. At wala siyang... Kaya naman malakas ang loob nga nitong si Ronnie. Nasa kabila ng kanyang mga nararanasan na pang-iinis nga nitong si Wilfred sa kanya, ay dito naman niya ibabaling ang kanyang galit dito sa kaawang-awang si Lorena. Sa pag-aakala naman niya na habang buhay matatakot sa kanya itong si Lorena ay hindi. Lalong-lalo na at may nalalaman na siya. At ngayon malinaw na sa kanya na wala talaga siyang kasalanan. May panibago na naman sanang ididemand itong si Ronnie, subalit hindi napapayag itong si Lorena. At sinabihan niya ito harap-harapan na tumigil na siya sa panggigipit sa kanya sapagkat wala nang saysay ang lahat. Hindi na siya natatakot dito nga kay Ronnie sapagkat meron siyang nalalaman at yun ay malinaw. Minamanipula lamang siya nitong si Ronnie upang makuha ang kanyang gusto. Sinampal niya sa katotohanan nitong si Ronnie na hindi na siya natatakot kailanman sa mga pananakot at panggigipit niya sapagkat may malaki na siyang alas na ibabangga dito kay Ronnie. At tumigil na siya sa kanyang kahibangan dahil alam niya sa kanyang sarili at malinaw na sa kanya na wala talaga siyang kasalanan. At dahil nga doon, agad-agad na nga siyang kikilos matapos nga, nga malaman niya ang pinagsasabi nga nitong si Mang Dolfo. At dito nalantad ang katotohanan na wala palang ibang may gawa kundi itong si Ronnie. Kaya pala ganun na lang kalaki ang galit nga nitong si Ronnie at talaga namang ginagawa niya ang lahat para lang madidiin at matatakot siya. Yun, yun pala ay siya naman pala talaga ang may dahilan kung bakit namatay nga itong si Joy. Kaya naman dahil sa pumayag na nga si Mang Dolfo na titistigo laban sa kanya dahil naaawa siya sa kanyang kalagayan, ngayon ay pinapunta nga niya itong si Mang Dolfo sa kanyang bahay. Saktong-sakto naman na naroon din itong si Lorena.
Maging.
Itong si Ronnie nakararating lang din para may aasikasuhin nga sa loob. Kahit na nakaban siya ay talagang pinatanggal niya ito sa kanyang asawa. Ngayon naman ay uh, magugulat itong si Lorena sa kanyang matutuklasan sapagkat si Mang Dolfo ay nagulat sa kanyang nakita dahil hindi niya makalimutan ang pagmumukha nga nitong si Ronnie. Kung noon hindi niya sigurado kung sino nga ang pumatay kay Joy, ngayon malinaw na na nakita niya ang itsura nga nitong si Ronnie at sigurado siya na si Ronnie ang kanyang nakita at hindi nga itong si Lorena.